Pamilya ng isang yumaong individual matapos gamitin ng Bayan Europe ang litrato ng kanilang anak sa isang rally na iniuugnay sa umunoy extrajudicial killings. Samantala, pinuna naman ng kay si Aling Sheila matapos itong dumalo sa isang pagtitipon na may kinalaman sa EJK, bitbit ang litrato ng yumaong anak. Si Jason Rubrico magbabalita.
Hindi napigilan ng netizen na si Victoria Banal na punahin ang kanyang kapitbahay na si Aling Sheila matapos makita ang larawan nito sa isang event na may kaugnayan sa umano'y extrajudicial killings. Sa naturang pagtitipon, bitbit ni Aling Sheila ang litrato ng kanyang anak na iniuugnay ang pagkamatay sa war on drugs, bagay na pinalagan ni Banal. Sa panayam ng SMNI News, iginiit ni Banal na taong 2024 nasawi ang anak ng kanyang kapitbahay.
Hala, kilala ko to ah. Sabi ko, anong EJK pinagsasasabi nito? Eh, last year lang to pinatay. Alam na alam ko kasi nandito kami noon. Sinasama niyo yung issue na ito for what? Eh, unang-una, ikaw, si Alice, alam na alam mo naman na hindi yan, ano, part ng EJK. Dahil last year, again, inuulit ko last year, June yan pinatay.
Kinumpirma rin ng Jara Funeral Services sa isang Facebook post na pumanaw ang individual na nasa litrato noong June 2024 sa isang ospital at naiulat ito sa Caloocan City Police. Binigyang diin ni Banal na wala siyang masamang intensyon sa kanyang pagsasalita laban kay Aling Sheila, ngunit aniya hindi rin tama na magpakalat ng fake news.
Gusto ko lang ipaalam sa tao na we know the truth. Hindi yung totoo na victim yun ng EJK kasi I personally know the guy eh. Kaya parang it's unfair naman for the Filipino people na ipagkalat nila na gano'n. I have to let everyone know na kung ano yung alam ko. Eh, which is true naman talaga. Hindi ako magsisinungaling, hindi ako magkakapera dyan.